Welcome back again to my YouTube channel, guys. Bigla akong nag-crave ng ginataang langka. So ngayon ay magluluto ako ng ginataang langka. Ito po ang aking ingredients. Langka, syempre, isang kalahating kilo. At hipon, at ang gata ng nyog, hindi na po dyan nakasama sa nakalatag dyan. At yan, luy-, luya, siling green ng pangsigang, asin, sibuyas, at bawang, at pamintang pino, at meron ding pampalasa na Knorr cubes. At ayan na po yung pangalawang gata. Kumukulo na po. Ilagay na natin ang langka. At yan po ay pag palalambutin natin. At yan, pakukuluin natin hanggang sa lumambot siya. Lumambot ang langka. Takpan po natin siya para madaling mabilis lumambot. At ito na, kumulo na siya. Medyo malambot na. So, malapit na natin ilagay ang kakanggata. Ito na, ilagay na natin yung kakanggata ng nyog. Ayan po ang pinaka-final niya. Pinakasabaw. Pakukuluan din natin yan para lutong-luto siya, guys. Pati yung langka ay maluto ng husto. At isunod na rin natin itong mga sibuyas, bawang, luya at uh, sibuyas. <laughs> Bawang, luya at sibuyas. Yan. Paulit-ulit. Yan. Mekos, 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 mekos na lang yan. Mix, mix lang yan, guys. Shout out nga pala sa aking mga kaibigan, Team Lalabs. Salamat sa inyong mga suporta, guys. Thank you so much. Lala Perez Channel. Ayan. At ito na siya, guys. Isinunod na natin inilagay ang hipon. Hindi na natin nakuhaan ng video kasi nakalimutan ko. <laughs> Nilagay ko na rin pala dyan yung siling haba para medyo maanghang-anghang. Masarap yan, medyo maanghang-anghang na ginataang langka. Mix-mix lang, mix-mix ulit. At ito na nga, luto na ang ating ginataang langka. Tara na't kumain. Salamat!